Magandang araw po sa inyo at welcome back dito sa ating panibagong video. Ang atin pong pag-uusapan para sa vlog na ito ay itong sinasabi ngayon ng mga Latino-Mexican na kumpiyansa sila na maiuwi ni Fatima Bosch Fernandez ang korona sa Miss Universe twenty twenty-five. So atin rin pong pag-uusapan dahil yung mga vloggers daw dito sa Thailand ay nagsumbong mga kapolitika sa mga kapwa nila mga Latinos na sinisiraan daw ng mga Thai vloggers itong kanilang manok na si uh, Mexico, si Fatima Fernandez. So sabi dito ng uh, Missus Mexico, kasi merong uh, ano kasi merong Colombian na host na kung saan ay sikat dito sa Latin community ang nagsabi, nag-comment dito sa uh, posibilidad na magiging resulta ng Miss Universe twenty twenty-five. So ang sabi nung host mga kapolitika ay si Mexico daw ang may tsansa na mananalo dito sa kailang kompetisyon. So sabi dito ng Missus Mexico, it can be a perfect choice to win Miss Universe. Fatima Bosch, that at the end of the day, and from before the controversy that arose with Mister Nawat's claim, for I think she was one of my favorites, one of the most beautiful faces of the edition. And of course, therefore, that impace the situation are already in the eyes and in the sight of many. So it can be a perfect choice to win the title of Miss Universe. Fatima Bosch, the Mexican who makes Mexico shine before the world. From the warm lands of Tiapa, Tabasco is born a woman who is conquering the world with pride, elegance, and heart. Fatima Bosch Fernandez, our Miss Universe Mexico twenty twenty-five. At twenty-five, Fatima reflects the best of the Mexican spirit, beauty, intelligence, discipline, and love for homeland. She studied fashion design at the Iberoamericana University, graduated in Milan and in United States. But she never forgot her tobacco roots or her flag. On the international stage, she proved that Mexico does not stay silent, even when they try to silence her voice. With a firm smile and looking up, Fatima made it clear that Mexican women are not only queens of beauty, but also of courage, talent, and dignity. She doesn't just wear a crown. She carries with her the history, the strength, and the hearts of millions of Mexicans. Because where a Mexican steps, you hear the soul of a country that never gives up. Let's support Fatima Bosch, a woman who shows that Mexico shines brighter when she is confident in herself.
So ito mga kapolitika ang article na ginawa ng mga Latino-Mexican dito sa ano sa kanilang manok na si Fatima Bosch Fernandez. So kung inyong uh, nabasa at narinig ay uh, confident sila, kumpiyansang si Fatima ang mag-uwi ng corona ng Miss Universe twenty twenty-five dahil nga doon sa comment ng uh, Colombian na perfect choice daw itong si Fatima para sa corona. So yun yung ano nila, yung term. So translate lang po ng uh, artificial intelligence yung uh, sinabi nila kasi um, may merong mga words doon na kung saan ay iba yung pagkaka-translate, pero andon yung thoughts, andon yung concept, andon rin yung context ng sinabi nila na itong si Fatima daw ang perfect choice dito sa Miss Universe. And of course, parang parang mga Asian din kasi itong mga Latinos. Merong mga Latino-Colombian, merong mga Latino-Venezuelan. So nag-aaway-away din sila mga kapolitika. So ang sabi daw nung iba ay hindi sila agree na si Fatima kasi gusto rin nila yung manok nila na ano na mananalo, even uh, yung mga Venezuelan nakikikompete rin sila dito sa mga Mexican. So nag-aaway-away din parang Pilipinas, Thailand, Vietnam, Indonesian, parang ganun lang din ang drama nila mga kapolitika. So yun ang sinasabi nila na itong si Fatima daw is a woman of courage, woman of integrity kasi nga nakipaglaban siya dito kay Nawat. So yun yung ano. At ang maging reaction ko naman dito is wala naman tayong problema mga kapolitika. Pero I believe na it's early to say na siya na yung mananalo kasi marami tayong nakikitang talagang mataas ang potential dito sa Miss Universe. So ito ay uh, ginagawa lamang nila para i-boost yung ano yung support parang sa atin ba, parang bayanihan. So sila rin is gumagawa rin sila ng mga encouragement na mga articles, uh, encouraging words para dito sa kanilang manok na si Fatima Fernandez. So ganun lang din ang ginagawa ng mga Mexican para dito sa kanilang pambato kasi hindi naman sila pwedeng mag-support sa ibang mga bansa kasi may kanya-kanya din silang mga ano mga grupo. So kung sila ay suportado itong si Fatima at sinasabi pa nga nila na kumpiyansa sila at uh, perfect choice daw itong si Fatima na kukoronahan ng Miss Universe twenty twenty-five. So tayo naman is meron din naman tayong sinusuportahan ng ating kababayan na nakikipaglaban ngayon dito sa Thailand, which is itong si Ahtisa Manalo. Kung kaya nga ako is nagtataka ako bakit yung ibang Pinoy is iba yung kanilang sinusuportahan, iba yung kanilang fini-feature sa kanilang mga vlogs, sa kanilang mga videos. So nakapagtataka. So tayo is makinig tayo kung sino yung mga expert, sino yung uh, nasa international stage na, na naranasan na nila kung, kung uh, paano mag-compete. Katulad na lang ni Matilda na Miss Universe Europe na ang sabi niya kasama si Ahtisa sa top five niya. So doon tayo makinig, hindi sa mga ano dito sa mga kapwa natin Pinoy na nakakalungkot bakit sila pa yung humihila kay Ahtisa pababa. At parang nakakalungkot yun dahil mismong kababayan mo, di ba, ang uh, nang babash sa'yo at uh, nagko-comment ng mga negatibo. Okay? Pero tayo dito mga kapolitika ay all out ang ating support kay Ahtisa. At speaking of support, ay uh, bumoto na po tayo dito sa ano sa kanilang app. I-download lang po natin yung app nila and then i-enter natin yung ating email and then gumawa po tayo ng sariling password para dito sa kanilang app. Okay? Very simple lang po. At free naman po kasi meron na option doon na pwede kang manood ng ads. I-click nyo lang po mga kapolitika yung get free votes and then mag ano doon, mag-appear na yung ano doon yung ads. So tayo personally is bumoto na po tayo dito sa mga categories ng uh, kanilang pabotohan sa Miss Universe twenty twenty-five sa Miss Universe app. So aside dito sa kanilang sinasabi na kumpiyansa sila na maiuwi ni ano ni Fatima Fernandez at perfect choice daw yung kanilang manok sa Miss Universe, ay itong si ano naman, meron silang drama mga kapolitika kasi merong nangyari kasi nitong mga nakarang araw dito sa Thailand na blinak yung mga ano, di ba, mga Telemundo, yung mga Latin uh, vloggers dito sa mga pa-event. So ang drama naman ngayon ng mga taga Latino-Mexican ay sinisiraan daw ng mga Thai vloggers. Ano daw, paid daw ni Nawat itong mga Thai vloggers na ninira dito kay Fatima Fernandez para sirain yung kanila, kanyang credibility at yung kanyang laban dito sa Miss Universe twenty twenty-five. So yun yung sinasabi ng mga ano ba, mga Latinos na sinisiraan daw at binabash, binubuli daw itong si Fatima ng mga Thai vloggers, which is paid daw ni Nawat. So nagbayad itong si Nawat, mag- nag-hire siya kumbaga ng mga vloggers para siraan si Fatima. Kung kaya galit na galit ngayon itong mga Mexican dito sa mga Thai vloggers na nagko-comment ng negatibo dito kay Fatima Fernandez. Kasi yung mga kapwa nila mga Latinos doon sa Thailand ay nagsusumbong mga kapolitika. Nagsasalita rin sila ng mga Latin and then sila-sila yung nagkakaintindihan. At sinusumbong nila doon sa mga Latin community na sinisiraan daw itong si Fatima. So ano ba yung ating magreaksyon at ano ay yung ating masasabi dito sa mga ano ngayon drama ng mga Mexi- Latino-Mexican na sinasabi nila ay sinisiraan daw yung kailang manok dito sa Miss Universe? Siguro ay normal naman yun. Lahat naman ata ng mga ano, di ba, ng mga candidate, even si Ahtisa, sinisiraan ng ibang mga vloggers. So hindi nakakaligtas at wag naman siguro tayo maging ano, balat sibuyas dito sa competition kasi hindi exempted mo, especially pag mga frontrunner ay talagang punteriya yan ng mga online attacks, mga online bullying, cyberbullying. So hindi exempted yung kanilang candidate mo, especially na naharap sila recently lang sa napakalaking controversial dito sa Miss Universe. So wag silang magpakaano na sila lang yung binubuli, sila lang yung inaatake sa social media.
Dahil yun ang pinapalabas sila. Lahat naman mga kapolitika ng malalakas na mga candidate ay merong mga tinatawag na bashers dito sa social media. So kung yun ang ginagawa ng mga ano, nagko-comment sila, yung mga Thai na mga vloggers, eh dapat hayaan na lang nila kasi ano naman yung free speech naman, kasama ito sa tinatawag na freedom of speech. Democracy to express our views and opinion. So hayaan na lang po nila, deadmahin na lang nila itong mga pangbabash dito kay Fatima Fernandez para hindi na sila ma-stress, okay? So yun mga kapolitika ang ating komentary, ating talakayan dito nga sa sinasabi ng mga Latino-Mexican na perfect choice daw itong si Fatima. At ano rin po ang inyong magreaksyon mga kapolitika sa kanilang uh, drama dito sa social media na sinisiraan daw ng mga Thai vloggers itong kanilang representative. Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. Samantala, narito naman po ang ilan sa mga kaganapan dito sa Columbia Pictures Aquaverse bago ang kanilang uh, swimsuit fashion show bukas, November fourteen, twenty twenty-five.
This group Malta, Lebanon, Mexico, Bonaire, and Vietnam.
Alright, okay, next set please. Five to six person, five to six person. Stand on the yellow line. Just stand on the yellow line.
Cambodia, Netherlands, Kyrgyzstan, Rwanda, Cambodia, Netherlands, El Salvador, and Palestine.
Okay, next please. Next please, six person, six person. Stand on the yellow line for photo.
เดี๋ยวเราพาไปดูด้านใน แล้วนะครับ นี่
Photo and videos, photo and videos, stand on the yellow line please.
แฟนๆพรุ่งนี้นะครับ สิบสี่ November ทุกคนสามารถซื้อบัตรมาชมแฟชั่น swimsuit แฟชั่นโชว์ได้นะครับ ราคาบัตร เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เท่านั้น ที่โคลัมเบียพิกเจอร์สามารถเล่นสวนน้ำได้เลย แล้วก็ชมแฟชั่นโชว์นะครับ มีสวนน้ำใหญ่โตมาก ตอนนี้น้องๆนั่งพักกันอยู่ตรงนี้ นี่ นะบอกเลยว่า เก้าร้อยเก้าสิบ นี่คือคุ้มมากนะ ได้พบกับผู้เข้าประกวดทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบ ประเทศเลย อ่า So adorable.
Let's move to the back, girl. Hey, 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 hey.
I think it's right there. Didn't see here at the center.
มันเก็บไม่หมดเนี่ย
In front and this.
Okay, girls, look at the camera. So we take a group photo by quick. Ladies,
พรุ่งนี้นะครับบัตรราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ที่สวนน้ำ อัลฟาเวิร์ส พัทยานะครับ ทุกคนบัตรราคา เก้าร้อยเก้าสิบ ซื้อที่ได้ที่หน้างานได้เลยนะครับ หน้าเคาน์เตอร์ที่ขายบัตรที่อัลฟาเวิร์สได้เลยนะครับ For you guys, you want to join watch the fashion show for swimsuit fashion show tomorrow at Columbia Picture Aquaverse Pattaya, you can buy the ticket at the ticket counter, only nine hundred ninety Thai baht นะครับ
YouTube come. ช่างภาพรบกวนถอยหลังนิดนึงนะครับ One more photo, ladies. Three, two, one. One, two, three. And three, two, one. Okay, thank you.
We're gonna move to next station.
Now we go to
บ่าวพี่บ่าวแผงต่อไปเขาไปไหนอะ โอเคนะครับทุกคน See you again. It's time for rehearsal. See you, bye bye. Once again, tomorrow we have the swimsuit fashion show at the Columbia Picture Aquaverse Water Park in Pattaya. The ticket only nine hundred ninety baht. You can buy the ticket at the ticket counter. See you.